Dinepensahan ng Commission on Election ang pagkapanalo ng South Korean firm na Miru Systems Company Limited bilang election provider sa 2025 senatorial election. Sa panayam ng DZRH kay Comelec Chairman Attorney George Garcia, kahit pa lone bidder ang Miru Systems, kung hindi ito qualified ay ididiskwalipika pa rin anya ito ng Comelec. Paliwanag ni Garcia, napatunayan ng kumpanya na kaya nilang tugunan ang mga pangangailangan ng komisyon para sa susunod na halalan. Bukod dito, nakatipid rin umano ang pamahalaan ng 800 milyong piso dahil sa mababang offer mula sa Miru Systems. Ayon kay Garcia, natugunan ng Korean firm ang wish list ng Comelec para sa gagamiting makina sa eleksyon at sinabi pang kauna-unahan ito sa buong mundo dahil customized ang makina base sa pangangailangan ng Comelec.
Katunying, Ka Jerry, kinakailangan yung machine ay may dalawang features. Ibig sabihin, pwedeng touchscreen o yung pwedeng ang pagboto mo ay yung pinipindot-pindot na lang para kang nasa isang nasa ATM. At number two, yung pwedeng may OMR, yung tinatawag na shading ng mismo mga bilog na naandyan. Tapos number two, ang bilis dapat mga 200 millimeters per second. Dati-rati po, 70 millimeters per second. Ngayon po, masusubukan ng mga kababayan natin, pag pinasok niyo yung balota, wala pang 3 seconds. Mapapasok na kaagad yung balota sa bilis. Mukha pong ang tingin namin, mga 290 millimeters per second yung kanilang makina. Pangatlo po, kinakailangan yung, kasi po yung balota, nakabundle po sa kanila. Ibig sabihin sila ang magbabayad ng balota, pati pagkuha o pag-procure ng mga papel na gagamitin. Kasama rin po, Katunying, yung pen, sa sila na rin po yun. Kasama na rin po yung mga laptops na gagamitin sa consolidation at kasama na rin po yung pagtatayo ng mga repair hubs sa 82 provincial offices natin sa buong komisyon at kasama na rin po yung mga international certification at pati yung source code review. So, madami pong nakabundle, hindi lang po yung list ng machine.
Ayon pa kay Garcia, wala nang gagamiting transparency server ang resulta ng botohan sa bawat presinto dahil ito anya'y nakasend to all na sa mga data center.
Ang isa sa ginawa nating features ay wala na po tayong transparency server. Nakasend to all po ito. Pinakita rin po sa amin nung nag-demo nung isang araw. Halimbawa, pagka po sa presintong ito, precinct 1A, nagpadala ng result, wala na po siyang dadaan ng transparency server. Nakasend na sa KBP, na miyembro ang DZRH, nakasend po sa PPCRV, NAMFREL, nakasend po sa majority party, minority party, so that yung lahat ng mga yan ay pwede magkumpara kung ang result na napadala ay pare-parehas.
Magkumpara, oo.
At bilang panghuli, yung
Wala nang isang layer, ano? Wala na isang layer yung
ay, wala na
Nabawas na yon.
pinag-aawayan, oo.
po. Wala na. At yung pong paglalagay ng data center para sa lahat ng <clears throat> entities na nabanggit ko, kasama Sa kanila pong commitment yun, sila po ang magbabayad nun, hindi po tayo. Wala po rin ang KBP na babayaran, PPCRV, NAMFREL, Majority Party at Minority Party.
Samantala, magsasagawa rin ng bukod na bidding ang COMELEC para naman sa procurement ng gagamiting machine sa transmission ng resulta ng botohan. Sabi ni Garcia, inaasahang matatapos ngayong buwan ang bidding kung saan limang entity na ang bumili ng bidding documents. Paliwanag ng COMELEC, mahalaga ito para makakuha sila ng magandang klase ng makina na gagamitin naman sa pag-counter-check ng resulta ng botohan mula sa makina ng Miru Systems. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.